Binigyan diin ng Agriculture Department na hindi anti-Filipino ang ibinabang Executive Order No. 62 ni Pangulong Ferdinand R. Marcos Jr. Samantala, tuloy-tuloy na ang rollout ng 29 pesos na kada kilo ng bigas sa susunod na buwan, kung saan pagtitiyak ng kagawaran, magandang klaseng bigas ang ibebenta. Si Denise Osorio sa detalye.
Umalma ang Federation of Free Farmers sa Executive Order No. 62 na inilabas ni Pangulong Ferdinand R. Marcos Jr. Sa ilalim kasi ng utos, ibinababa ang taripa ng imported rice sa 15% na lang mula sa dating 35%. Ayon sa grupo, aabot sa 80 bilyong piso ang malulugi sa lokal na magsasaka bukod pa sa bilyong-bilyong pisong buwis na dapat sana'y makokolekta ng pamahalaan.
Ang pinaka kon dito, bahala would be the impact on the palay prices. The prices of palay could drop by about, I think, 3 or 4 pesos per kilo.
Sa gitna ng mga agam-agam na mas binibigyan ng bagong EO ng tsansa ang ibang bansa na kumita kaysa sa ating mga magsasaka, binigyang diin ni Agriculture Assistant Secretary Arnel de Mesa na hindi ito anti-Filipino. Paliwanag niya, walang intensyon ang utos na isantabi ang produksyon ng mga magsasakang Pinoy. Layon lang ng pamahalaan na siguruhing abot kaya pa rin ang presyo ng mga imported na produkto.
Again, ang priority pa rin natin ay local production. Kasi ngayon, mahal pa rin yung presyo sa international market. Kaya nag-introduce actually si Secretary Tiu Laurel doon sa E.O. 62, nag-introduce siya ng provision na kailangan magkaroon ng review every 4 months.
Dahil sa tariff reduction, inaasahang bababa ng 6 hanggang 7 piso ang presyo ng bigas sa mga susunod na buwan.
So kung July 6 siya magiging effective, we can expect within August na magkakaroon na ng mga darating na bigas kung i-apply agad yung ganong taripa, bagong tariff scheme sa bigas.
Samantala, tuloy na ang rollout ng 29 pesos kada kilo ng bigas ngayong July. Muling tiniyak ng D.A na magandang kalidad ang ibebenta sa Bigas 29 program dahil galing ito sa lokal na produksyon ng mga magsasaka. Ayon kay Asec de Mesa, daraan din ang bigas sa laboratory at sensory test ng National Food Authority.
Yung aging stocks ng NFA, pag sinabing aging stocks, ito yung 3 months pataas for rice and 6 months pataas for palay. Ito yung gagamitin na pwedeng ibenta Sa mga Kadiwa centers at sa mga lokal na pamahalaan para dito sa Bigas 29 program natin. We're expecting NFA na maglabas ng about 69,000 metric tons per month.
Inaasahan namang makikinabang sa murang bigas ang halos 7 milyong pamilya na binubuo ng mga nasa Conditional Cash Transfer Program, senior citizens, PWDs at solo parents. Denise Osorio, para sa Pambansang TV sa Bagong Pilipinas.